Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi na ano ang tatlong trato ng isang babae sa kanilang kabit. Ayan, ang una mga kasawi ay malambing. Alam nyo ba ang mga kababaihan, kapag ka ito ay merong kabit, mas malambing pa ito sa kanilang kabit kumpara sa kanilang mga legal husband. Kasi nga, mas naiirita sila na lambingin ang kanilang mga legal husband kumpara sa kanilang mga kabit. Kung bang di nila naibibigay sa kanilang husband, ay nabibigay nila ito sa kanilang kabit. Halos lahat ay ibibigay. Ayan, ang paglalambing at pag-aasikaso sa kanilang mga kabit. Ayan yung ating una na trato mga kasawi. Ang pangalawa mga kasawi ay marami siyang time. Alam niyo ba mga kababaihan, kapag ka sila ay meron ng kabit, mas maraming oras sila doon sa lalaki nila kumpara sa kanilang mga legal na asawa. Kasi nga alam niyo ba kung bakit mga kasawi? Siyempre ang babae kasi mas gusto nila na nakakasama ang kanilang kabit kumpara sa kanilang mga legal na asawa. Kasi nga mas nahaharot nila ito, lahat ginagawa nila, nagdo-double effort sila para lang sila ay magkasama. Pero sa kanilang mga legal na asawa ay hindi nila ito nagagawa. Naiirita sila, ayaw nga nila itong mga kasama dahil wala na silang pagmamahal sa kanilang mga asawa mga kasawi. Kaya ang gusto nila na makakasama palagi ay ang kanilang mga kabit mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na trato. Pangatlo mga kasawi is updated. Ayan. Alam nyo ba ang mga kababaihan kapag meron itong kabit, aba talaga naman. Lahat ina-update sa kanila, ultimo pagligo, pagtutbras, ayan, paghilamos, pagkain, lahat ng kinakain pa nga nila ay sinisendan pa ito ng mga picture, sinisend sa kanilang kabit. Samantalang sa kanilang mga asawa ay wala itong pakialam, dead malang. Kahit na tinatanong ito ng kanilang asawa na lalaki ay hindi ito sinasagot. Bagkos kung sasagutin man nila ito ay palagi itong galit sa kanilang mga asawa dahil wala silang interest. Ayan. Pero sa kanilang mga kabit naman ay todo updated ito kung ano ang ginagawa ng buong araw. Ayan po yung ating pangatlo na trato mga kasawi. At syempre hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito. Lagi yung tatandaan sa mga kababaihan na merong kabit. Una lang yan, mas exciting kayo dahil feeling nyo is mahal nyo ang kabit ninyo. Pero kapag once nalaman ninyo ng inyong legal na asawa ay talagang guguho yung mundo ninyo. Doon nyo marirealize sa huli kapag ka once na ang lalaki na mismo ang lumayo sa inyo, iniwan na kayo, Tapos yung anak ninyo ay dinala na, 'di ba? May mga kababaihan kasi na nasisilaw sila sa mga kalalakihan na binibigay sa kanila. Kaya yung ending ay feeling nila is mas okay yung kanilang kabit kumpara sa kanilang mga legal na asawa. Pero huli na yung lahat kasi nga kapag kawan sa napatunayan na isang lalaki na nagluloko ang kanilang mga asawa ay lumalayo ito at iniiwan sila. Doon naman talaga na magsisisi ang isang babae kapag once na ito ay nilayuan at iniwan na sila, mga kasawi. Yan lamang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi.